So, yung mga mabenta dito is yung fresh milk, chocolate milk, tas yung pasalubong products natin na kesong puti tsaka pastillas. Tas dito naman sa tindahan namin, madalas din binibili yung mga milkshake, yung mga flavored milkshake natin. Pero ang pinakamabenta dito is yung avocado, yung mango at saka strawberry. Tapos naman sa iced, usually talaga iced coffee, at yung patok na patok sa mga teenager ngayon yung matcha flavor. Sa gatas ng kalabaw, kung ang pag-uusapan kasi natin yung old style, ang target talaga niya is yung mga matatanda. Ang mga nakakaalam lang kasi talaga ng gatas ng kalabaw is yung mga matatanda talaga nung araw. Ngayon kasi talagang gumagamit na tayo ng innovation, ng mga tamang marketing skills, or kaya yung mga updated marketing strategies para matap din natin yung mga kabataan. Ang gatas ng kalabaw is punong-puno siya ng vitamins din. So actually, kapag i-compare mo siya sa mga studies, compared dun sa usual nating ginagamit na gatas, is talagang medyo mas mataas siya sa vitamins. Pero ang pinaka-highlighted talaga sa gatas ng kalabaw is mas mataas significantly ang protein niya. So usually, di ba ngayon, sa mga panahon ngayon, ang mga bata talaga kailangan ng protein maliban sa vitamins to build muscles, di ba? To build stronger bones, ganyan. Tapos sa mga matatanda din, yun din yung madalas nilang hinahanap. So, di ba ngayon, uso ngayon yung mga bodybuilding, ganyan, or kaya calorie counting. So usually, yung protein pagdating sa gatas ng kalabaw, sobrang nami-meet niya yung protein tsaka vitamins, calorie intake natin, yan. Anything na fresh milk is very sensitive sa temperature. So tayo, maingat tayo doon. At the end of the day, kahit pinopromote talaga natin siya, pinopush natin siya, dapat talaga food safety yung lagi nating at top of the mind. So tayo, kapag nagbibenta tayo ng gatas ng kalabaw, talagang minimake sure natin na yung sealing kasi galing na siya sa processing. So talagang maayos na yung sealing nun. Tapos i-make sure lang natin na talagang yung expiration date niya, kita ng mga tao para hindi na tanungin. Tsaka may guide sila kung kailan ba ito mag-e-expire, ganun, hanggang kailan ko ba ito pwedeng inumin. Tapos, kapag usually dito, dahil parang pasalubong center kasi ito eh, di ba? So, yung mga bumibili dito, uuwi pa ng Maynila, uwi pa ng Quezon, or mas malayo pa. Actually, yung social media, sobrang laki ng help niya. So actually, yung mga nag-share ng mga videos tsaka photos ng tindahan namin at tsaka produkto namin, malaking bagay siya sa amin, mas lalo na pag nakikita ng mga kabataan. Kasi ang mga kabataan ngayon, nakafocus na sila sa reviews. So kapag nakailang review ka na magaganda yung rating sa'yo, talagang, tawag dito, pupuntahan ka ng tao or kaya hindi sila mag-aalangang pumunta sa'yo kasi maganda yung reviews nila na nakikita sa social media.
Epektibong presyo, syempre dapat dun lang tayo sa hindi sobrang mahal. Para kasi kapag pinresyo mo na siya sa parang grocery, hindi na rin siya, sa ganitong lugar hindi na siya papansinin ng mga tao. At the same time, paano mo matutulungan yung mga farmers natin kung masyado mo ding tataasan yung presyo? So magbibigay ka lang ng tamang amount na patong para din mabuhay yung, syempre nagpapasweldo ka, nagbabayad kang kuryente. At the same time, yung promotion ng kalabaw. Ma-reach mo yung mga taong target mo. Dapat ma-reach mo kahit mas mababa sa middle class. Kasi yun yung purpose mo eh. Staple kasi talaga natin ang cow. So, si buffalo kasi talaga is high in fat. So, mas ano siya, mas creamy. Yun talaga yung malaking difference na makikita mo. Kasi kapag sinabi kong vitamins, di mo naman mapapansin yun eh. Pero pag sinabi mong pag iniinom mo na, di hamak na mas mataas ang fat content ng Carabao's milk compared sa cow's milk. So talagang kapag tinitimpla mo na siya, may mga flavors na siya, mas nai-enrich niya yung flavor. Kumbaga, yung strawberry mo na katamtaman lang yung sarap, ganun, sa kanya mas nag-e-enhance yung flavor niya. Kunwari, avocado flavor, mas na-e-enhance niya kasi mas creamy siya. So kapag cow kasi medyo, pag mas mababa ang fat, parang sa normal taste natin or sa normal language, matabang ng kaunti. Pero dahil rich in fat siya, mas na-enhance niya yung flavor. Yun yung malaking difference nilang dalawa. Yeah, I encourage talaga na talagang itry nila, subukan nila. Kasi unang-una sa lahat, maganda siya sa mga kabataan, mataas siya sa vitamins, hindi siya processed milk, so walang mga chemicals to prolong its life. So talagang yung vitamins na nakukuha natin from Carabao mismo, straight yon, maiinom mo yon, ganyan. At the same time, para dun sa mga nagba-bodybuilding din, yan, sobrang ini-encourage ko sila to put also in their diet yung ganitong type of fresh milk kasi malaking bagay din dun sa mga kailangan nilang punan dun sa ginagawa nila, ganyan. So, maganda din siyang pang-flavoring. Kunwari, kayo sa bahay, gusto nyong yung kape nyo mas creamier, pwede kayo bumili dito ng fresh milk. Kape nyo, haluan nyo ng gatas ng kalabaw, sobrang sarap. Kaya for me, I encourage them talaga to try. Yon.